Bayo, meron ba NPA dito? Nah. NPA? Dabaw nga, wala eh. <laughs> Tago na kayo, yan ang bakbakan na. May bakbakan na. Um, Rock houses ng mga sinoong pala ito. Ito yung well. Well, well, well. Strange thing, eventually, because of electricity, they have running water. But in 1925, they had mains gas. No gas. No, but well, we did have gas in the 1920s, but not now. Pictures. Ilang years na to sis? 250, 250 mil. 250, 250 million years. Ayan. Oh, Ang galing no. Nice. Yeah. Explain it. <laughs> oh, Ah, sila yan. Oh, ang galing. Ang ganda. That's why they're ano, preserving. Welcome to the world. Sila yung nakatira dito, yung mga yan. Yeah, yun na yung well Oo sabi ko, I'll show a different way. Oh, yeah. Ata. Ah! Okay. Different way. Hmm. Ako na. Hindi, doon din tayo dulo sa... Ito yung pinaka-room nila. Sis, andito yung arinola. Ha ha ha. What about the baby? Where's the baby? Ano, nawawala yung anak ni, ano, Janice. For water. Baka may laman yan. Ang galing. Ano, how about this one? The, ano, sar and Joseph just had three daughters and one son. Mm. Three daughters? Kala apat pala? ano. Ano na yung mga anak-anak nila, Ana? Wow. Maybe they died. In the beginning. Ganda si Grabe. 250 million years. Oh, ang galing. 250 million years old. Rock house ng mga sinaunang 500. tao. 250 million years. Tingnan nyo kung gaano siya katibay. Grabe. Para siyang sa loob ay ano, kuweba

sila ang ginagdag na dito na mga ano mga bagong oh meron mm -hmm. mm -hmm. mmm -hmm. mm -hmm. okay. yeah. million Oh. Ayun, Ang ganda nito. Mm. <laughs> <laughs> Ang ganda no. ala. Ito si Guru yung nakatira dito, isa lang nakatira. Ayun siguro yung anak. Yeah. Nakagala na naman ang mga persons. Ayan. uwi na. Thank you sis Beth and bye y'all. Bye. See you next time.